Welcome guys sa aking YouTube channel at eto na nga man pala ang ulam namin ngayong gabi. Ayan po, gisa-gisa lang po ng bawang, sibuyas. At after po nun ay halu-haluin po natin. Kailangan po mag brown-brown ang kanyang kulay. After naman po, check natin yung sinaing. Ayan, lagay na po natin ang kamatis. After naman sa gilid niya, medyo gisa-gisahin ko lang ang tinapa. Kasi para save sa oras, medyo doon na lang sa gilid niya, 'di ba? Para tipid. Ayan, habang nagluluto, nagsasaing naman. Ayan, ilagay na po natin ang ating karne na isasahog sa ating lulutuin. Meron na po ba kayong hula kung ano pong lulutuin ko? Ayan, kung sana nahulaan nyo, mag-comment lang po kayo. Tapos syempre, tanggalin na natin yung tinapa dyan. Ayan, halo-halo lang po. At syempre, palalambutin po natin yan, kaya takpan po muna natin. At ito po pala yung mga sahugan, alugbati, chicharon, tapos yung sili. As ayan, nagisa ko na po yung munggo po. After ko nagisain, binuhos ko na po siya dun sa pinagsabawan po ng sinaing. At syempre, palalambutin pa natin yung munggo. Mas maganda po kasi pag ginigisa yung munggo para mas malasa-lasa po. After naman po niyan, dahil yung bunso ko di kumakain ng munggo, ayun, nilutuan ko po siya noon. Ayan, nilagay ko na po ang chicharon. Ayan, madami dahil request nila maraming chicharon po. Ayan, alugbati, yan. Mahilig po sila sa alugbati. At syempre, after nyan, takpan po natin. At saglit lamang po, ay luto na po yan. Ayan, luto na po siya, diba? Sarap. Ayan. Sige, syempre, tikman natin kung okay na yung lasa niya. Ayan, okay na daw. After naman yan, takpan na natin kasi maluto na yan. Ayan, magprito naman po tayo doon ng yung ulam ng anak ko na karne. Ayan, yung daing naman, dahil request ng asawa ko, gusto niya may daing. Ewan ko kung daing ba tawag doon. Basta kasama siya ng tinapa. Ayan, after naman, ayan yung mga tinapa. Ayan, hindi kami nawawala ng tinapa sa bahay. Ayan, kain na tayo guys. Ayan, sarap-sarap nito kahit hindi Friday, magmumunggo. Salamat po.